Konnichiwa mga kanihon! So ngayong hapon ay samahan nyo kami at kami ay pupunta ulit sa Kasumi. So actually wala naman akong bibilhin doon. Gusto ko lang sumama at maglakad-lakad. So tara! So ayan, dito na kami sa labas at kung mapapansin nyo, mainit at ayun, nakapayong pa kami. So ayan, two P M kasi kami umalis dito sa dorm. At yun, ang sabi ko doon sa latest vlog ko, ay last Kaimono na namin. So ayun, ewan ko ba at ngayon ay pasugod na kami ulit sa Kasumi. So Kasumi, actually, uh, Yasumi kasi namin ngayon, kaya ayun, napag-isipan namin na pumunta ulit sa Kasumi. Malapit lang kasi sa dorm namin to at fifteen minutes walk lang at mararating mo na tong Kasumi Supermarket. At syempre, pumunta na rin ako dito sa favorite area ko. At syempre, hindi na ako nagpaputumpik-tumpik pa at kumuha na ako ng gyunyo. And yun, ito naman yung favorite spot ko dito. So, outfit check muna tayo. Ayan. Ang ganda kasi ng salamin nila dito. Ang sarap iuwi. Tapos, ayun, bumili na rin kami ng mga iba pa namin kailangan. So, sabi ko, wala na akong bibilhin. At sasama lang ako. Pero ito, madami naman akong nabili. So, ayun, nabudol na naman tayo for this video. Ayan. So, yun, pili-pili lang ako ng mga ibang mga kailangan pa. Tapos, syempre, pinuntahan ko tong itong pineapple. Ayan. Kasi kailangan ko yung pineapple na yan kasi puro meat kami dito sa dorm. And then yun, magme-medical na din kasi kami. Tapos yun, kumuha ulit ako ng milk. Since matagal pa naman kasi yung expiration niya. Tapos, sinunod na namin tong ice cream nila. Nakakatakam kasi yung ice cream nila dito. Parang gusto namin silang itry. Ayun, kaso may mga kamahalan lang din. Ayun, pero bumili pa rin kami. Tapos ito naman yung kasama ko bumili ng socks dito. Ayun. Tapos sa kabilang side naman, ito yung wine naman dito. Tapos ito yung pinagkakaguluhan ng mga kasama ko. Ayun, yung tinapay. Actually, dito kami talaga natagalan guys kasi sa sobrang dami at sa sobrang sasarap nila tignan, ganyan. So, ayun, natagalan kami sa pagpili. Hinahanap kasi namin mga kanihon yung kinain namin sa temple. Naalala niyo yun guys, yung tinapay. Hindi kasi siya nakakaumay. And then sabi nila kasi sa seven eleven nila yun nabili. So, ayun, hinahanap namin dito sa may bread area. At nung nakapili na ko, yan, nilagay ko na sa basket. Tapos ito naman yung mga brush nila. Ang cute lang. Tapos ito yung blower nila dito. Gusto ko sana bumili kaso ang mahal yung presyo niya. So sa Osaka na lang siguro ako bibili. Tapos ito yung mga cologne nila dito. At ito naman yung loob ng supermarket. Tapos yun, pumila na kami at nagbayad na rin kasi mag-aalas tres na rin ng hapon. And yun, nilagay na rin namin siya sa, yan, sa supot. Tapos yun, lumabas na rin kami after. And then, dito naman kami tumambay dahil hinintay namin yung mga kasama namin. And then, after naman nun, ayan, gumayak na kami at naglakad ulit. So, mapapansin niyo, mainit pa rin dito. Tapos, dito sa gawing ito naman, ayan, di na gaanong mainit. So, natatakpan na kasi. Tapos, yun, malapit na kami sa dorm namin. Ayan, so, ang dami namin mapamili. And then, ito na yun. Ito yung labas ng aming dorm. And yun, andito na kami. So, sana napatapos na yung video. See you in my next vlog. Bye-bye, mga kanihon!